Ayos na yung mga electric fan. Hindi ko alam na yung assemble. Kaya sa suki kong nagagawa, sinasabi ko.
Okay, mga butingting, tulungan po natin si Lolo na mag-assemble ng kanyang bagong biling buy one take one electric fan. Yung isa nabuo ko na. Itong isa bubuuin po natin, mga butingting. Ang video ito ay para sa kagaya po ni Lolo na hindi po daw niya alam kung paano po mag-assemble. Kasi nga po, hiwalay-hiwalay ito sa loob ng box. Kaya po gumawa po tayo ng video kasi po gusto daw po niya itong panoorin para pag bumili ulit siya ng bagong electric fan, meron po siyang video na magga-guide po sa kanya kung paano po mag-assemble ng kanya pong electric fan. Higpitan po natin mabuti ang ating mga nut and bolt para hindi po magalaw ang ating stand. Tanggalin po natin ang post lock, tapos lagay na po natin ang cover ng nut and bolt, tapos lock po natin uli, mga butingting. Ayan po yung motor ng ating fan. Ito, mga butingting, common na po sa atin yan kung paano maglagay ng screen, maglagay ng LC, ang kanyang pan cap. Okay, mga butingting, nabuo na po natin ang electric fan ni Lolo. Saksak po natin, mga butingting. Okay, mga butingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.